Kailangan ko ng tulong pinansyal mo, baka naman maalala mo ko. Sana maramdaman mo. Yan ang paglalambing at hiling ng dating asawa ni Henyo Master Joey De Leon na si Daria Ramirez. Mainit pa rin pinag-uusapan ngayon ang ginawang panayam ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz sa veteranang aktres at unang asawa ng EAT host Joey De Leon na si Daria Ramirez. Sa naturang panayam ay nabanggit ni Daria na talo siya sa annulment case na isinampa niya laban sa dating asawa at nagastusan lang daw siya di umano ng 1 milyon pero wala naman siyang pinirmahang annulment papers. Kaya hindi niya alam kung napawalang bisa nga ba ang kanilang kasal. Wala siyang hawak na kahit anumang dokumentong makapagpapatunay na single na siya at wala rin siyang nakuhang alimonyo. Ang alimonyo guys, ito yung court-ordered support paid by one spouse to another after they are separated. Pahayag nga ng isang political calisthenics at vlogger na si Consuelito John Gaviola na nakapanood din sa nasabing panayam na hindi matatawag na officially annulled ang isang kasal kung ang mismong petitioner ay talo sa kaso. Talagang wala siyang pipirmahang annulment papers at hindi siya makakatanggap ng alimonyo. Depende na rin lang at ayan ay nasa discretion ng isang respondent kung talagang gusto niyang magbigay ng suporta sa dati niyang asawa. At para sa kaalaman ng lahat, bago pa man ihayag ang final decision for annulment ng isang kasal, ay nagkakaroon muna ito ng legal separation mula sa simbahan. Dahil kahit pa hiwalay na physically ang mag-asawa ng 10 taon, 30 taon, at kahit 40 taon pa, pero hindi naman annulled pa ang kasal, sila ay mananatiling mag-asawa pa din at ang kanilang pag-aari ay mananatiling conjugal. At kung deklaradong annulled na ang isang kasal, ay nagkakaroon sila ng distribution of properties. Sa kaso ni Daria Ramirez na wala man lang natanggap ng kahit singkong duling, at kung totoo mang lahat ang kanyang mga sinabi sa panayam ni Ogie Diaz, ay malaking merito ito upang mapasa kanyang lahat at sa kanyang mga anak na sina Cheenee at Keempee de Leon ang lahat ng meron si Joey De Leon kung dumating yung time na wala na si Joey. At kung mapatunayang hindi pa nga annulled ang kasal nilang dalawa, ay lalabas na illegitimate ang mga anak ni Joey kay Eileen Macapagal. At kung hindi ito maayos ni Joey ay magiging magulo ito sa darating na panahon dahil ayon kay Consuelito Gaviola, sa ating batas, kung ang mana ng legal na asawa at anak ay 100 million, ang illegitimate children ay 50 million lamang. Kalahati lamang ang mapupunta sa kanila. Ngunit pag napatunayang annulled na ang kasal ni Daria at Joey, ang distribution ng mana sa lahat ng anak ay pantay-pantay lamang.
Pero ika nga ni Daria, hindi naman daw siya naghahabol dahil siya na may matanda na. Naglalambing lang itong si dariaramirez na baka naman maalala siya ni Joey. Kailangan niya ng pinansyal na tulong dahil pasaltik-saltik na lamang daw ang kanyang trabaho magmula nung magkaroon ng pandemya. Dati na palang nag-demand itong si Daria kay Joey na kahit sana monthly na sustento at mabigyan siya ng isang permanent na matitirhan, pero hindi naman niya naibigay ni Joey. Ayaw daw kasi ni Joey De Leon na pinangungunahan siya, pero kung hindi naman daw siya magsasalita ngayon, eh kailan pa? Kaya ngayon ay nagpapahiwatig na ulit ang dating asawa ni Joey na baka naman. At sa pagtatapos nga ng panayam ni Ogie Diaz ay tinanong ni Ogie kung may mensahe daw ba itong si Daria kay Joey. Isa lang ang sagot niya, financial support ang kailangan niya. At sa asawa naman ni Joey ngayon na si Eileen Macapagal ay may mensahe din si Daria. Ika niya, "Eileen, congrats. I know you're happy and I'm happy for you too. Sana lang kausapin mo si Joey De Leon na ibigay ang kahilingan ko at sana maisip nyo na may tao kayong napabayaan." So guys, anong masasabi nyo sa mga tunay na niloloob ng dating asawa ng ating Henyo Master? At sa naging pahayag ng political calisthenics at vlogger na si Mr. Consuelito John Gaviola? Paki-comment down below. Maraming salamat po.